Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga! Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Kahit humupa na ang baha sa Calumpit, Bulacan, wala munang face-to-face classes sa Calumpit National High School.
Modular o blended learning muna ang ipatutupad doon sa pagsisimula ng pasukan ngayong araw.
Ginagamit pa rin kasi itong evacuation center ng mahigit isandaang pamilyang binaha dahil sa hanging habagat at bagyong Karina noong nakaraang linggo. Live mula sa Calumpit, Bulacan, may unang balita si E J Gomez. E J.
Ivan, Cara, Mariz, good morning. Tuloy na tuloy na nga ang balik eskwela sa lahat ng public elementary at high school sa dalawampu't siyam na barangay dito sa Calumpit, Bulacan. Sa kabila ng naranasang matinding pagbaha at pag-uulan na dulot ng habagat at bagyong Karina nitong mga nagdaang araw. Pero dito sa Calumpit National High School, ang kanilang arrangement for today ay uh, modular o blended learning dahil marami pang evacuees yung nananatili nga rito dahil doon sa bagyo, no? Uh, karamihan sa kanila natutulog sa classroom at meron din dito sa open area sa labas sa kanilang uh, covered court, no, ng, ng, ng paaralan. Ayon sa tala ng uh, management, aabot sa one hundred twenty-one families o five hundred seventeen individuals yung nananatili rito. At uh, sabi nung mga nakausap natin na teacher, no, nasa tatlong libo yung bilang ng mga estudyante naka-enroll dito. Although, ang sabi nila, eh, ongoing pa naman yung kanilang enrollment. Sa ilalim yan ng programa ng DepEd na Education for All. Kanina may mga nakausap tayo mga estudyante na uh, nag-aaral dito, dito pumapasok sa C N H S, tapos evacuee din sila. So inaantay lang din nila na i-release or uh, ibigay sa kanila ng kanilang mga teacher or magbigay ng instruction yung kanilang mga guro para doon sa magiging pasok nila for today, which is modular o blended learning nga. Yan muna ang latest mula rito sa Calumpit, Bulacan. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Maraming salamat, E J. Samantala, alamin muli natin ang sitwasyon sa Bagong Silangan Elementary School sa Quezon City ngayong unang araw ng pagbabalik eskwela. Naroon ang kasama nating si Susan Enriquez. Susan?
Nagbabalik po ang uh, U H Eskwela twenty twenty-four dito sa Bagong Silangan Elementary School. Ang Bagong Silangan Elementary School po ay isa sa may pinakamaraming bilang ng mga estudyante. Sa ngayon po ay umaabot sa nine thousand two hundred plus ang bilang ng kanilang mga estudyante para ngayong school year twenty twenty-four twenty twenty-five. At sa kabila ho ng mga bilang na yan ng estudyante, ang mga, ang mga guro po dito ay umaabot sa two hundred plus. Alam niyo po, ang Bagong Silangan Elementary School, kahit gano'ng karami ang uh, bilang estudyante, dalawang shift ho siya.
Isa sa umaga, yung six to twelve at twelve to six, para ho ma-accommodate yung bilang ng mga estudyante. At itong nakalipas nga pong uh, Bagyong Carina at Habagat, ang uh, eskwelahan pong ito ay ginamit din bilang uh, evacuation center para daw sa mga kababayan natin dito sa bagong, uh, Barangay Bagong Silangan na naapektuhan nga po nitong masamang panahon. At uh, ngayon, alamin ho natin, dahil nakita natin yung mga estudyante, excited na excited silang bumalik ngayong araw nito. Suot ang kanilang mga uniforme, mga bagong paligo, at talaga naman excited na excited na sila na makasama uli yung kanilang mga estudyante, ang kanilang mga kaklasmate at pati na yung kanilang mga teacher. Ngayon, malaman natin sa kanilang principal, mula kay Doctor Wilma Rosal, kung ano ang, uh, kumusta yung sitwasyon ngayon dito. Ma'am, good morning po. Welcome sa Unang Hirit.
Good morning! Good morning! Magandang uh, umaga sa Unang Hirit sa ating kapuso.
Ayan. Ma'am, nakita natin yung mga estudyante, excited na excited na. Itong eskwelahan ginamit pong evacuation center, itong nakalipas na bagyo.
Ah, yes, uh, actually ma'am, ano, ginamit ang aming paaralan ng mga evacuees natin sapagkat uh, dito sa bagong uh, Silangan Elementary School ay uh, adjacent to this school is our uh, evacuation center.
Apo. Oo. Oo. Oo.
Kaya lang nag-exceed na doon, kaya inaccommodate pa rin namin sila.
Opo, opo. Oo, oo. So ngayon po, no, di ginamit at ngayon eh, andito na ulit, babalik na sila. Wala, ano ho mga, may mga concern pa ba tayo dito sa eskwelahan kaugnay ng pagbabalik ng eskwela?
Uh, actually, ma'am, uh, ready-ready na lahat ang mga guro. Ready-ready na ang ating mga kabataan, ano? At uh, uh, bago naman din nag-open uh, ng ganitong uh, open school classes natin, ay uh, nakapagbrigada na rin kami.
Nakapag-brigada eskwela na rin kayo.
Yes.
So, ah, yung bilang ho ng mga classroom, sapat ba o kailangan magdagdagan?
Yes, sapat, sapat, sapat.
Sapat naman yung bilang ng mga uh, guro?
Yes. Uh, mga guro, uh, kung man meron pang kaunting uh, kakulangan, ay uh, ang ating uh, Division Superintendent with Doctor Uh, Carlene Sedilla, with our N C R Director, Doctor Jocelyn Andaya, ay uh, mayroon ng deployment for our teachers within this week.
Ayo. So, yung mga classroom ho, wala na hong kailangan linisin dito o lahat, okay na.
Yes. Wala na, ma'am. Wala na. Uh, ready, ready na.
Talagang ready, ready na kayo.
Uh-uh.
Ayan. O. Ako, maraming salamat pa, ma'am. Si, si Doctor Wilma Rosal, siya po ang uh, principal dito sa Bagong Silangan Elementary School.
Okay, thank
At talagang nakita ho natin dito kung gaano yung energy nitong uh, mga estudyante. Ayun, yung mga, uh, alas sais ho kasi ang flag raising ceremony. At dahil nga medyo maliit yung kanilang, uh, kanilang court, ay nandoon na lang sa mga hallway, ma'am.
Yes, uh, hallway, corridors natin, nandyan ang mga kabataan na grade two, grade four.
Opo. Corridors. Ah, ayan, hindi na ho sila mababa doon sa kanilang mga, kung nasaan palapag man sila dahil ando doon na rin ang kanilang mga classroom. Pero kailangan ho sila ay maka-attend dito sa flag raising ceremony. Thank you again, ma'am.
Uh, you're welcome, welcome, ma'am.
Si Doctor Wilma Rosal, ang uh, principal po ng Bagong Silangan Elementary School. At uh, tayo patuloy na maghahatid pa rin ng ating serbisyo totoo dito sa nabanggit na paaralan. Back to studio po tayo.
Samantala, matapos pong bahain, dinagsa ang Divisoria sa Maynila ng mga nagla-last minute shopping para sa school supplies. Yan ang unang balita ni E J Gomez.
Isa! Pesto, pesto! Isa! Isa! Dalawa! Tatlo!
Ganito ang eksena sa Divisoria, Maynila noong kasagsagan ng matinding baha noong Huwebes. Pinagtutulungang hilahin ang isang van mula sa binahang parking lot ng mall. Lubog din sa baha ang basement ng isa pang mall. Nadali ang mga tindahan ng gown, school supplies at mga gamit sa bahay. Sa mga tindahan sa labas, partikular sa Roman Street, maraming paninda raw ang nabasa at di na napakinabangan gaya ng ilang school supplies na paninda ni Fe.
Kasi hindi namin na-expect na u aabutin kami kasi mataas po dun, eh. Kumbaga mga kulang tuhod, as in wala na po talaga. Oo, muling ano, utang ulit para <chuckles> ah, ano oo, nakakaiyak pero wala naman po tayong magawa.
Di rin daw nakaligtas sa baha ang mga paninda ni Tatay Jimuel.
Eh, isang box, mga limang dosenang medyas, sa mga cycling, okay na, napatuyo na namin.
Ayon sa kanila, umabot hanggang binti ang mga baha sa kalsada. Nang humupa ang baha, nagsimula ang clearing operation. Matapos ang pagbaha at pag-uulan, bumalik ang matinding traffic sa Recto Avenue. Patunay na balik komersyo na sa Divisoria. Labas-pasok ang mga mamimili sa mga mall. Marami-rami ring nag-last minute shopping para sa pasukan.
Namili lang po kami ng mga school supplies kasi magpapasok na.
Taga Bacoor po kami, binaha po kami. Ngayon lang po kami may time mamili ng school supplies. Mas mura po kasi dito.
Ito ang unang balita. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Nasunog ang isang commercial building sa Taft Avenue sa Maynila. Ayon sa mga otoridad, nagsimula ang sunog pasado alas otso kagabi. Nagmula raw ang apoy sa isang clinic sa ikaapat na palapag ng gusali. Dahil ligtas sa mag-inang natagpo ang walang malay sa ikalimang palapag. Ayon sa Bureau of Fire Protection, humigit kumulang isa't kalahating milyong piso ang halaga ng pinsala. Pasado alas diyes ng gabi, tuluyang naapula ang apoy.
Huli cam ang pagsalpok ng isang van sa Center Island sa Dasmariñas, Cavite. Tumilapon ang dalawa sa tatlong sakay ng van at pagkatapos ay tumagilid ang van. Lumabas ang driver nito at nilapitan ang kanyang mga kasama. Rumesponde naman ang mga tauhan ng barangay at rescue group. Dinala sa ospital ang mga biktima. Posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in damage to property ang driver ng van. Wala siyang pahayag.
Nagsasagawa ng investigasyon ang lokal na pamahalaan ng Carmen sa Cebu tungkol sa kumakalat na video ng mga buhay na tuta na hinihinalang ipapakain sa mga sawa at bayawak. Kita yan sa screen record ng post ng isang netizen. Napag-alaman din ng L G U na kunwari ay nag-aampon ng mga tuta ang uploader pero ipinakakain pala ang mga ito sa mga alagang reptile. Natukoy na raw at hinahanap na ang uploader ng video.
Pasintabi po mga kapuso, kasunod ng malawakang pagbaha noong nakaraang linggo, problema ngayon ng ilang residente ang alipunga. Sa Lingayen, Pangasinan, umaaray na ang ilang residente dahil sa makati at mahapding alipunga. Hindi raw kasi nila naiwasang lumusong sa baha noong kasagsagan ng bagyo. Ayon naman sa Provincial Health Office, may mga supply ng gamot sa health centers para riyan. Sabi ng Department of Health, ang alipunga ay dulot ng fungal infection na nakukuha sa maruming tubig gaya ng baha. Kaya mahalaga raw na panatilihing malinis ang katawan, lalo na ang mga paa. Kung hindi maiwasan ang paglusong sa baha, magsuot ng bota. Kumonsulta rin sa doktor para sa tamang gamutan.
Bilang tulong sa mga biktima ng malawakang pagbaha noong nakaraang linggo, may Cash for Work program ang Department of Social Welfare and Development o D S W D. Tumulong sa pag-repack sa mga family pa- food pack sa National Resource Operations Center ang ahensya, uh, ng ahensya ang mga benepisyaryo ng Cash for Work program. Nitong Sabado, nasa isandaang displaced market vendors ang nakinabang sa naturang programa. Meron ding sandaang beneficiaries ang nag-duty kahapon.
Mga kapuso, biggest family drama of twenty twenty-four indeed. With three episodes up pa lang sa Netflix, usap-usapan na agad ang Pulang Araw.
Napakahina't iyakin kasi ng mga babae.
Eduardo! Adelina! Magsipasok kayo ngayon din!
Nag-number one sa top ten T V shows in the Philippines today ang Netflix, ang Pulang Araw nitong weekend. Trending din yan sa X at number one spot. Puro papuri ang natanggap ng serye sa cinematography, wardrobe, pati siyempre sa acting ng cast, kabilang si Rhian Ramos na gunap, uh, gumanap bilang si Filipina.
Ang saya-saya ko talaga nung nalaman ko na nag-trending ako. I'm so happy na it touched their hearts, na nakita nila yung importance ng kwento.
Mamayang gabi, mapapanood na dito sa G M A ang World T V premiere ng Pulang Araw, eight P M pagkatapos ng twenty-four oras.
Labinlimang paaralan sa Quezon City ang hindi muna makakapagsimula ng klase ngayong araw dahil pa rin sa epekto ng habagat at Bagyong Carina. Sa Batasan Hills National High School naman, tuloy ang balik eskwela ngayong araw. At para sa sitwasyon doon, may unang balita si James Agustin. James?
Van, good morning. Maagang dumating yung mga estudyante rito sa Batasan Hills National High School para sa pagsisimula ng school year twenty twenty-four twenty twenty-five ngayong araw. Pasado alas singko trenta na umaga kanina na sinagawa ang flag raising ceremony ayon sa principal na si Doctor Joseph Palisok, nasa fifteen thousand eight hundred ninety ang enrollees ngayong taon. Mas mababa kumpara sa mahigit seventeen thousand noong nakaraang taon. Hindi raw muna kasi sila tumanggap ng mga grade eleven students at nirefer muna ang mga ito sa kalapit na eskwelahan. Kulang pa rin sa mga classroom kaya blended learning ang ipinatutupad. Tatlong araw naka-onsite ang mga estudyante habang dalawang araw ang online. Para yan sa mga grade seven to ten students. Ang grade twelve students naman, limang araw ang face-to-face classes. Samantala, sinabi ng Schools Division Superintendent ng Quezon City na labing lima sa one hundred fifty-eight schools ang hindi makapagsisimula ng klase ngayong araw. Labing isa yung nagsisilbing evacuation center nito mga nagdaang araw, kaya sa August one pa sila makakapagsimula ng klase. Apat naman ang naapektuhan ng pagbaha, kaya sa August five pa magbubukas. Magkakaroon sila ng Saturday classes para makahabol.
Naka-blended kami, so may mga grade level na naka-onsite, tapos uh, daily yon may naka-onsite, tapos mayroon ding group na naka, naka-synchronous, uh, naka-online. Kaya nagsasalitan lang po sila. Naka three two scheme kami. So three days on-site yung mga bata, tapos two days na online.
Pagkasunduan naman yan as directed by our regional office din at ang, ano, they have to make up uh, for the lost time kasi we could not afford any lost days dahil pinaikli na nga yung school year, tapos kung mawawalan pa ng araw yung mga bata, talagang malaking kawalan sa kanila. So they will have Saturday classes and uh, yung mga Saturday classes nila will have to be face-to-face.
Samantala, Ivan, ongoing na ngayon yung morning shift mula kaninang alas sais ng umaga hanggang mamayang alas dose bente ng tanghali. Yung afternoon shift naman ay mula alauna ng hapon hanggang alas siyete bente ng gabi. Ngayong umaga ay nag-ikot din dito sa Batasan Hills National High School si A C T Teachers Party List Representative uh, France Castro at mula rito ay magtutungo din siya doon sa President Corazon Elementary School para din mag-ikot doon at malaman yung sitwasyon ngayong pagbubukas ng school year. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Ngayong unang araw ng pasukan, balik na naman ang mga batang posibleng masepanx sa mga magulang. Ang mga dapat gawin para makondisyon ng mga bata sa pagpasok sa paaralan, alamin sa unang balita ni Nico Waje.
Anong mga karaniwang kinatatakutan ng mga estudyante kapag first day of school?
Mga bagong kaklase.
Yung recitation po. Yung introduction.
Sina Mommy Megan at mini-me niyang si Amara, sanggang dikit daw. Kaya ngayon magsisimula na sa kinder si Bagets, todo na ang paghahanda ni Mommy kay Amara, emotionally.
Babyng-baby kasi siya, so yun yung iniingatan ko na parang um, maging emotionally ready rin yung bata, na hindi siya matakot.
Pero no worries naman daw dahil hindi first time mom ni Megan. Ayon sa isang behavior specialist, mabuti na maaga pa lang ay ikondisyon na ang pag-iisip ng bata na papasok na siya sa eskwela para maiwasan ang sepanx o separation anxiety.
Dapat prepared lang yung bata. Total, kasama naman natin sa pag-enroll yung anak natin, di ba? Para kahit na paano, na i-tour natin sila, no? Na ipakita natin sa kanila ano ba yung surrounding ng school para alam naman nila yung ine-expect nila.
Unti-untiin din daw ang pag-iwan sa kanila sa eskwelahan.
Sana yung nanay wag niyang iiwan muna yung anak niya or yung parang nakikita siya from a distance ng anak niya. Ah, so kahit nandito ako, yung mom ko pala, nandoon siya sa labas, no? Nagbabantay siya sa akin.
Makatutulong din daw na maging honest palagi sa mga anak para maiwasan ang anxiety. Ang ibang magulang naman na gaya ni John, bonding sa pamimili ng school supply ang paraan para makuha ang loob ng anak.
Mabibili po yung gusto niya, masusunod po.
Magandang pamamaraan din daw yan.
Napakahalaga po ng role ng presence ng mga magulang dahil makakaramdam po ang mga estudyante o kanilang mga anak ng more self-confidence.
First time sa school o hindi, iisang tiyak. Suporta ng magulang ang kailangan para lalong ganahan mag-aral ang mga kabataan. Ito ang unang balita ni Kuwahe para sa G M A Integrated News.
Ay puntahan natin ang ating kasama na si, uh, si Jomer. Anyan po yung mga estudyante daw po ng uh, Ramon Magsaysay High School ay dito muna sa Doctor Alejandro Albert Elementary School magbabalik eskwela ngayong araw na ito. Jomer!
Susan, good morning. Nandito ako sa Doctor Alejandro Albert Elementary School sa bahagi ng Dapitan Street sa Sampaloc, Maynila. Bagong tayo lamang ito at dito muna magkaklase ang mga estudyante ng Ramon Magsaysay High School sa España Boulevard habang ginagawa pa ang kanilang paaralan.
Maulang umaga ang sumalubong sa back to school ng mga estudyante sa Sampaloc, Maynila. Sa kabila niyan, excited ang karamihan sa kanila. Kabilang na riyan sina Chris at Jeff Jeff. Ang kanilang lola naghanda raw lalo't maulan.
Ay, nakahanda na agad, nakabili ako ng payong, tapos yung shoes niya pang-ulan, may pang-ulan, may pagtag-init. Dalawa ang sapatos ang binili ko.
Ang magtatay naman na si Rolly Lot at Zaira, maaga ring nagtungo sa paaralan. Medyo kabado raw si Zaira.
<laughs> Hindi ko po sure. Ah, kasi po, new environment, tapos mag-meet po ulit ako ng new students and then new teachers. So, hindi po ako um, familiar sa kanila. So, medyo nervous.
May ilang bagong gamit daw si Zaira na nabaha dahil sa pananalasa ng Bagyong Carina at Habagat.
Bagong bili. Na-prepare na nung una, ah, mga yellow pad, mga papel natin, yung mga gagamitin niya, mga notebook.
Ang Doctor Alejandro Albert Elementary School muna ang magiging paaralan ng mga estudyante ng Ramon Magsaysay High School. Ginagawa pa raw kasi ang kanilang paaralan na posibleng tumagal pa ng ilang taon. Hindi naman magsisiksikan dito mga estudyante dahil malawak ang nasabing paaralan na mayroong mahigit dalawandaang silid-aralan. Samantala, Susan, sa ngayon ay patuloy na nakararanas ng pag-ambon dito sa bahagi ng Dapitan Street. Inaabisuhan ng mga magulang na pabaunan ng panangga sa ulan ang kanilang mga anak. At yan ang unang balita mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Iniimbestigahan ng San Juan L G U ang tila kapabayaan sa kanilang animal pound. Noong kasagsagan kasi ng baha, ilang aso't pusang nakita roon na nakatali at may ilan na hindi na naabutang buhay. May unang balita si Nico Waje.
Sa kasagsagan ng pananalasa ng habagat na pinalakas ng Bagyong Carina, marami ang nagtag kay Veron, isang animal rescuer, sa video na ito na kumakalat sa social media. Makikita ang ilang aso na tila hindi alam ang gagawin matapos maabutan ng baha. May tabi-tabing pusa rin na hindi na gumagalaw at nakababad na sa tubig. City Pound daw ito ng San Juan. Sa tulong ng isa pang animal rescue group, nakapunta sila sa lugar.
Umiiyak kami habang nagre-rescue kami. Iyak kami ng iyak, ang daming patay na pusa na lumulutang. Merong pusa doon na kahit lunod na lunod na siya, try niya i-survive yung sarili niya, critical na siya, nagbibigay pa kami ng first aid agad, nag-try kami ng manual C P R sa kanila.
Walong pusa ang naabutan nilang wala ng buhay. Walo ring pusa ang kanilang nailigtas. Nakapag-rescue rin sila ng dalawampung aso. Dinala mga nasagip sa shelter ng Animal Rescue Group sa Cubao at sa Angono, Rizal. Bago pa man daw bumaha, kalunos-lunos na raw ang pinagdaraanan ng mga aso at pusa sa pound, ayon sa mga nakausap ni Veron ng mga residente sa lugar.
Na-torture lang daw yung mga hayop doon kapag wala daw nag-a-adapt. Alam po ng caretaker na umaabot tagpas tao yung baha doon, hindi niya pa rin po pinakawalan.
Kinumpirma ng L G U ng San Juan City na kanila ang pound.
Ang City Legal po ay nagkakandak ng isang malawakan at uh, komprehensibong uh, investigasyon patungkol po sa nangyari sa ating uh, San Juan Dog Compound po.
Unang beses daw itong nangyari pero sinisiguro raw nilang may mananagot pag may nakitang kapabayaan at kung mapapatunayan din na may nangyayaring pangtotorture sa mga hayop doon.
Hopefully sana hindi ito na ito ay just an isolation, but we will try to investigate. We will hold uh, any employees, officers ng city government na mapapatunayan natin na hindi tumalimas sa kanilang mga obligasyon.
Ayon sa Philippine Animal Welfare Society o P A W S, dapat ay talagang tinatanggal na sa pagkakatali ang mga hayop kapag bumabagyo o bumabaha.
Wag na wag silang iiwan sa cage o nakatali. May greater responsibility ang mga city pounds uh, over and above individuals and private citizens kasi ano sila eh, sila yung uh, in charge dun sa animal control facility.
Nagpapasalamat naman ang San Juan L G U sa mga nag-rescue sa mga hayop sa City Pound. Ito ang unang balita ni Kuwahe para sa G M A Integrated News.
Halos siyam na libong estudyante naman ang inaasahang papasok ngayong araw sa Zamboanga City High School, Main. Alamin natin ang sitwasyon doon live mula sa Zamboanga City. May unang balita si Efren Mamac ng G M A Regional T V. Efren?
Yes, uh, Kara, may morning at afternoon shift ang mga klase rito sa Zamboanga City High School Main sa Barangay Tetuan. Isa ito sa mga eskwelahan sa Zamboanga City na may pinakamataas na populasyon ng mga estudyante mula junior hanggang senior high school. Mag alas singko pa lang uh, kaninang umaga, nagsidatingan na mga mag-aaral para sa unang sesyon na nagsimula alas sais trenta ng umaga para sa grade seven, nine at ten. twelve thirty p m naman hanggang five thirty ng hapon ang uh, second batch para sa grades eight, eleven at twelve. Ayon sa pamunuan ng paaralan, ang shifting of classes ay isang uh, paraan para masolusyonan ang congestion sa paaralan bunsod ng uh, mataas na populasyon ng mga mag-aaral. May uh, one hundred eighty classrooms ang paaralan pero one hundred forty lang ang functional dahil under renovation pa ang iba. Ngayong araw, makakasama natin ang School Administrative Officer na si Pacifico de la Cruz para alamin kung uh, ilan ang uh, enrolled students o patuloy pa ba ang enrollment ngayon. Sir, good morning.
Uh, buenos dias, good morning.
Yes. Sir, uh, kamusta? Ilan na ba ang enrolled students natin ngayon?
As of July twenty-six, we have eight thousand eight hundred forty-two and kung maka-extend pa yan, baka aabot pa kami ng nine thousand.
Ongoing pa ba ang enrollment?
Yes, hanggang August thirty-one.
Alright.
Hanggang August thirty-one.
Yes, maraming salamat, Sir Pacifico. Samantala, uh, on standby naman ang pulisya at ang uh, iba pa mga otoridad para matiyak ang uh, kapakanan ng mga mag-aaral at mga guro. Kara.
Maraming salamat, Efren Mamac ng G M A Regional T V.
Nagpapatupad na din ng uh, shifting ang uh, Iloilo City National High School. Uh, wala kasi o kulang kasi ang classroom para sa mahigit uh, pitong libong enrollees ngayong taong uh, twenty twenty-four twenty twenty-five. At may unang balita, live si Zen Kilantang Zaza ng uh, G M A Regional T V. Zen?
Susan, six A M pa lang kanina, may mga estudyante na sa gate papasok sa paaralan sa unang araw ng klase. Kahit umulan, excited pa rin ang mga estudyante sa first day of school. Mapapansin na marami nang nakasuot ng complete school uniform. Bago pang pasukan, inanunsyo na ng I C N H S na hinihikayat ang mga estudyante na magsuot ng uniforme kung mayroong available. Hindi naman ito mandatory base na rin sa guidelines ng Department of Education. Ang mga estudyante na wala pang school uniform, maaaring magsuot ng maong pants, white t-shirt at closed shoes. Hindi pwedeng magsuot ng tattered or ripped jeans, miniskirts, crop tops, spaghetti strap blouses, shorts at tsinelas. Ayon kay Alfahaba, pinaghandaan ng paaralan ang mahigit six thousand enrollees, lalo na't malaking hamon ang kakulangan ng classrooms. Nagdagdag sila ng section. Ngayon ay magiging fifty-five learners na kada klase. Magsasagawa rin ng shifting of classes. six A M hanggang one P M ang pasok ng grade seven and eight. Mula one ten P M hanggang eight twenty sa gabi ang klase ng grades nine at ten. Whole day naman ang pasok ng mga estudyante sa special programs at senior high school. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang flag raising ceremony at may maikling programa na inihanda ang mga guro para i-welcome ang mga estudyante. Pagkatapos ay magsasagawa naman ng orientation ang Board of Discipline, lalo na sa grade seven learners upang maipaabot sa kanila ang rules and regulations ng paaralan.
Increasing. Uh, as of the moment, uh, we have six thousand nine hundred thirty-four learners listed, pero may mga dumadating pa. No? That is from last Friday na enrollment namin. Pero probably may mga papasok pa and we are expecting more or less seven thousand three hundred learners.
Susan, ayon sa Department of Education Region six, nasa mahigit one point two million learners na sa Western Visayas at inaasahan pang tataas ito dahil maraming pang naghabol na mag-enroll. Susan, yan ang latest mula rito sa Iloilo City.
Kantahan at kasiyahan ang hatid sa charity event ng Kapuso Brigade para sa ilang bata sa Quezon City. Nakisaray, nakisaya riyan si Sparkle artist Seth De La Cruz at iba pang personalidad. Mga batang cancer patient ang hinandugan nila ng performances. Namigay rin ng grocery sa mga bata ang Kapuso Brigade.